えっ <music> 내가 긴박하게 보는 내 हम बस आते बन्ने देवो Sini mau akong lawan. Unya ikuha niya ang kupa. Pasalamatan ang Diyos o mitunol sa nila. Huwag silang tanan ng inong nini. Mingon si Isus. Sini mau akong dugo ng agiula sa dagang. Ang dugo ng agiula na nagdikon sa pasagutan. Ang ibang milyo sa ginoon. Thank you. sa malandong. Ang katapasang panhapon ng usa ka pinipong panghitabo sa kinabuhin ni Jesus. At naghubot ni o lahong nga kapinipon alang ka na itong mga kristyano. Kaya sa pagpapitalang ka na ito nga sa atong tawag kapag alagad sa usang usa na may gugmaon o sa pagkila sa dignidad sa mga tao.

Sa dalawang istasyon, Jesus nag-ampo ito sa tanaman sa Gethsemane. nag kami kay mo, O Kristo, o nag-adayin mo. Ang pagbasa <coughs> sa bahay niyo ni sa tubas. <coughs> Si Jesus o ang iyang mga tinunan na hiabot sa kalaman sa Gitsimani, si Jesus mayroon. Pag-ampo ka mo, araw dilig ka mo manaog sa kanulay. Unya, ipalayo siya na nila sa gilayon na maabot sa paglabay sa bato, o milahod siya o ka, kuhaa, kinikupa, ikan kanako, Apan Habang maundili akong patuhod, tundili ang imo ang matuwan. Ang Ibanghelyo sa Tayo. Nayo ikaw, O Kristo. Ang pag-antos ni Jesus dito sa tanaman sa Litsumani, Nagpahilong doon ka na ito sa katulungan sa pagpamita sa Diyas sa Ginoon. Nasaan na ka? na ngaon dyan na kayo, alam mo na Hvala što pratite ang ikatlong istasyon. Si Jesus gitaral at ubangan ni Pilato. ba kami kanimo, O Kristo, o nagadayin kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo, sumala ni ang tanan ni og gidala nila si Jesus sa tubangan ni Pilato. Dito, isumbong nila siya. Tila mingon, inintawhan na sa panama. Nagpasalaag sa atong mga tao. Pug nag-auhag kanila sa dili pagbayad o buwis ngato sa emperador. Pugmiyang kon na siya, mao ang meseyas, isa kahari, si Pilato ng Utana Kaniya, ikaw ba ang hari sa mga hudiyo, sa kadakuan sa mga pari, ug sa mga tao? Wala ako'y nakaplagan hinungdan na silutan kining tawhana. Ang Ebanghelyo sa Gino. Pamalato, di ang Pilato pagkukumak sa kamatayin ang usang ka Ano po Ikaw ng at may isa ni Jesus, Paantos, o gipurungan o tunog. Nagsimba kami kami o Kristo, o nagdayeg kanina. mo uh. ang unya gikuha ni Pilato si Jesus iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunogon. Ogi gipahaom nila sa ulo ni Sus. Gisulogan nila siya og sapot na dagdong pula. O sila kaniya. O miingon. Mabuhi ang hari sa mga hudyo. Og siya ilang gisagba. Ang ibang ngiliw sa gino. Pamalando, isang si Jesus Diyos, papausano niyang gidawat ang pagpiyay-biyay o pagdagman. Isa na la siya sala. Samahan na mo na sa mga langit. Pagdayo ng ibungalan, umabot ka na mo ang imong hingarian. Matuman ang yung pag-uordin ni Sayuta, may nun salamat. malalim mga isasyon, gipasa ni Jesus ang krus. Pagasimba kami kanino, o Kristo, o nagaday kanino. Ang pagbasa sa Ibanilyo sumala sa buwan. Yeah. Uh -huh. Yesus Jesus mula sa syudad sa Jerusalem na nagpasaan sa cross, umiabot sa rapid, naging yan lang gulgota. Ang Ibanghilyo sa Ginoo. Ang cross o sa kainstrumento sa makaulaw ang hmm, hmm. ikaw mo nga istasyon, na iso ka mo sa iso. kami kanyang mo, O Kristo, o nagatayin kanyang mo. Ang magbasa sa Ibanghelyo, taunang sulat ni San Pablo ngatong sa taga -Pit. ituyo sa pipil sa pagpili sa Diyos ang isip sa mga tao na walay kapuslanan aron pagpakaulaw sa mga alamang o kipili niya katong isip na kuya aron pagpakaulaw sa mga tao na kipili niya ang mga sinalikway o pinam, pinamay o ang ipakawalay pili sa mga tao aron pagpaila na walay dili ang isip na hinungda, sa mga tao. Aron walay gayoy, magkapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan ka mo, sa Dios kang Kristo Hesus O kihimo niya sa Kristo na ato. Kimaya sa mga nasa anak si Espiritu Santo. Ito nga istasyon, si Simon nga taga-sirini, mitabang kang Jesus. Nagasimba kami kanimo, o um, Kristo, o um, nagadayin kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni Salmate. Himayang o kailag pang pangula sa, sa sudat. Sugatan nila sa katawang ginanlag Simon para serenyo. Pugipugos nila siya pagpasan sa krus ni Jesus. Kunya, nahiakot sila sa usa ka dapit na ginanlag ulgota sa ato pa ang dapit sa mga kalatera. Ang Ibanghelyo sa Ginoo. Ikaw, o Pamalando. Ang nahitab ang niin ni si Simon ng Tagasirini, itabang kang Jesus usang kagamhanan ng higayon na makatabang kanato sa atong pagpamalando iining atong panaw sa kinabuhi. ihatag ka na ang tanan ahong sa langit po yun Kung sa panglapang pangungan sa tanang sa tanang sa tanang kalibutan, sa tanang katawang sila ka akong mga tinuna. Bunyagi sila sa marang sa mahal, sa ana, o sa Espiritu sa mga. Kung tuloy sila sa pagtuma